Hinamon ng kolumnistang si Cristy Fermin ang T V host actress na si Karla Estrada na harapin siya kasama ang kanyang source. Ito ay may kaugnayan sa pagde-deny ni Karla sa kanyang naiulat sa Showbiz Now na, ukol sa pag-amin nito sa kanyang source na totoong hiwalay na ang kanyang anak na si Daniel Padilla sa longtime girlfriend nitong si Kathryn Bernardo. Matapos itong ibalita ni Cristy ay nagpost si Karla sa kanyang Facebook account at pinabulaanan ang naturang showbiz report ng showbiz columnist. Ayon kay Cristy, hindi na niya problema kung i-deny ni Karla yun, ang mas maganda daw ay magharap-harap silang tatlo ng kanyang source. At nitong Martes nga ay muli nilang napag-usapan ang kanyang pahayag ukol sa issue at sinabing may isang kolumnista ang lumapit sa kanya upang hingin ang kanyang statement. Ang sabi ko sa kanya, hindi na ako makikipag-argumento pa, ang pinakamaganda dyan, magharap-harap kami ng aking source at saka siya, saad ni Cristy. Pagpapatuloy niya, kaya sa panahong ito, hinahamon ko si Karla Estrada para malaman na natin kung sino ang nagsasabi ng katotohanan at kung sino ang nag-iimbento lang, tatlo tayong maghaharap-harap. Inilahad rin ni Cristy na may sinusunod na utos sa linya ng pagsusulat ang tungkol sa mga source. Kami pong mga manunulat, may mga unwritten rule dito po sa aming trabaho na hindi kami talaga nagda-divulge ng aming source. Pero kung kinakailangan talaga na magharap-harap kami at ipagpipilitan ni Karla Estrada na hindi siya ang nagsasabi na hiwalay na si Kathryn at si Daniel, doon kami mauuwi talaga. Giit pa ni Cristy, wala pa namang pahayag si Karla hinggil sa hamon sa kanya ng kolumnista para patunayan ang katotohanan ukol sa tunay na estado ng relasyon nina Daniel at Kathryn. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.